Kalkuladong hakbang daw ang mga ipinakalat na alegasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte patungkol sa sinasabing mga blanko sa twenty twenty-five national budget. Sabi ni House Deputy Majority Leader Paolo Ortega the fifth, kasinungalingan ang paratang ng dating Pangulo at isang diskarte upang maibalik ang kontrobersyal na confidential funds ni Vice President Sara Duterte sa pamamagitan ng reenacted budget. Purong disinformation anya ang blank appropriation sa twenty twenty-five budget at sinadyang ipakalat upang linlangin ang publiko at manipulahin ang budget process upang mabawi ang nawalang confidential funds sa O V P. Ipinunto ni Ortega na lumang taktika na ng internet trolls ang pagpapakalat ng fake news upang manipulahin ang pananaw ng mamamayan. Hindi na umano ito uubra dahil alam na ng mga tao ang totoo sa hindi. Giit pa ng House Leader, sinisira ng akusasyon ang commitment ng Administrasyong Marcos tungo sa fiscal transparency at accountability. Ang mga ibinawas at nirealign na pondo ay ginawa raw para siguruhing tama ang paggastos at direkta sa priority programs na mapakikinabangan ng mga Pilipino. Nagbabala naman ang kongresista sa taong bayan na mag-ingat sa mga hakbang na layong gamitin ang budget para sa personal na pakinabang o sa pamumulitika. Katawa-tawa umano na bigla na lang nagkaroon ng pakialam ang dating Pangulo sa integridad ng budget na layong mapawalang bisa ang twenty twenty-five budget gayong hindi pa rin nareresolba ang corruption scandals sa ilalim ng kanyang termino gaya ng Pharmally fiasco. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.